Welcome to RenzTV, Travel and Events.
Welcome back to my channel, guys. Nandito lang po tayo ngayon sa Pasig River Esplanade, Phase 1A and B. Ito sa likod ng Post Office Building. Saturday po ngayon, October 12, 2024. At marami pong tao ngayon. Lalo bukas kasi Sunday, ayan no, as you can see. Ito nga yung guardhouse nila at may nako-comment nga din sa video natin. Nakakasira daw ng view ang guardhouse dito. Kasi hindi nga maganda pagkagawa. Siguro naman temporary lang yan. Ayan, maganda nga rin dito na side. May mga upuan silang ginawa talaga. Ayan, at ang mga bata talagang nag-enjoy sila. Ayan, may basurahan tayo dito. Ayan, kung may mga basura tayo dito, huwag nating ikalat. Dispose natin properly para mapanatiling malinis ang Pasig River Esplanade. Ang world-class pasyalan at Europe Vibes, handog ng PBBM admin para sa bayan. Ayan, ang dami mga bikers na mamasyal ngayon. Ayan, grabe, ang ganda rin ng mga bike nila, oh. Ayan, parang may exhibit yata dito ng bike. Grabe, ang dami.
Sa ngayon, walang nagpi-perform ngayon dito na acoustic band. Sa mga hindi pa nakakaalam, dito po yung link to Pasig River Esplanade Phase 1C. Dito po kayo dumaan sa baba ng Jones Bridge. Hindi na kailangan lumabas pa kayo ng Esplanade. At yan naman sa taas niya ang Jones Bridge. Ayan, at marami ding mga tao doon na mamasyal at nagsiselfie. Kung gusto nyo umakyat doon sa Binondo Intramuros Bridge, lumabas po kayo ng Esplanade, doon kayo dumaan sa ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Doon muna kayo dumaan sa bike lane, which is yun naman ang ginagawa talaga ng mga namamasyal dito. Napakaganda ang plant box dito at mga halaman niya, very colorful at yayamanin. Ayan, no? At yan, may basurahan tayo dito. Dito tayo dadaan sa may ramp pababa. Ayan, nakita nyo may mga bikers dito. So kung ayaw nyo mag-stairs, dito kayo dumaan sa may ramp. At mga bikers. Ayan, walang problema dito sa mga nagmumotor. Ang daming parking. Ayan. Sa ngayon, sa pag-iikot namin ngayon, kasama kong vlogger, wala naman akong nakitang mga basura. Siguro nagising na yung mga kabayan natin na nagkakalat. At dapat lang kasi marami namang mga basurahan dito na makikita eh. At kung wala naman tayong mga basurahan makikita, ilagay na lang muna natin sa ating mga bulsa kung magkasya. Otherwise, sa bag nyo na lang ilagay. At huwag nyo namang iiwan kung saan kayo nakatayo o nakaupo ang mga basura nyo para mapanatiling malinis ang ating world-class pasyalan at Europe Vibes, handog ng PBBM admin para sa bayan.
Ayan. Mayroon tayong interviewin dito guys na best friend natin na si My Idol. Ayan. Hello My Idol, kumusta na yung pamamasyal mo dito sa Esplanade?
Ay, okay na okay guys. Kasi nakakita agad tayo na oh.
Wow. Yan na ba yung forever mo? Nahanap na?
Titingnan natin guys, baka meron pa mamaya na mas maganda pa. Mas the best. Kaya kung ikaw, huwag kang mahiya. Kasi lahat tayo mamamatay. Ba't ka pa mahiya? Eh, wala namang mawala. Hindi ka mamamatay. Pero lahat tayo mamatay, <laughs> kaya gawin natin yung gusto natin gawin. Okay, magandang gabi pala. Shout out sa ating vlogger na RenzTV. Tama?
Okay.
Nandito tayo sa Esplanade, Binondo. Malapit sa Binondo Bridge, guys.
Yes.
Pasyal kayo dito, ang ganda. Mas pinaganda ngayon. Di kagaya dati na maraming ginagawa ngayon. Mas okay na. Kasi patapos na yung ginagawa dito.
Okay.
Kaya yun lang. Thank you sa panonood. Subscribe, like, share.
Okay, thank you so much, my idol.